Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di mo na balitang hindi mo na mapipigilan ang nakatadhana sa iyo. Hindi mo na matatakasan ang lahat ng kasalanang nagawa mo sa sambayanang Pilipino. Ito ang naging sigaw ng marami sa ating mga kababayan matapos nga di umano lumabas ang balitang nagsampa na ng kaso ang presidential sister na walang iba kundi si Senator Imee Marcos sa ombudsman na laban kay General Torre at sa lahat ng mga taong sangkot sa di umano ilegal na pag-aresto sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, maninindigan, ipaglalaban ang tama, ipagtatanggol ang naaapi at paparusahan ang lahat ng mga nagkasala. Ganito inilarawan ng marami sa ating mga kababayan ang presidential sister na walang iba kundi si Senator Imee Marcos matapos nga itong simulan at hindi tigilan ang lahat ng mga taong sangkot sa di umano ilegal na pag-aresto sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ngayong araw lamang May two, twenty twenty-five ay official na naglabas sa kanyang official statement si Senator Imee Marcos kung saan sasampa na di umano niya ng kaso ang lahat ng mga taong sangkot sa di umano hindi makataong pag-aresto at pagsuko sa dayuhang husgado sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayon pa sa viral video ni General's Viewpoint ay nagtungo na di umano si Senator Imee Marcos sa ombudsman kung saan ay naghain na ito ng kaso laban sa mga taong sangkot sa ilegal na pag-aresto sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sabay-sabay nating panoorin ang viral video.
Good news po, uh, si Senator Imee, di ba, nag-press conference siya two days ago. Sinabi niya na i-recommend niya na sampahan ng kaso yung mga na findings ng Senate Committee uh, may paglabag sa pag-aresto kay P R R D. Ito na. Nagpunta na siya, umaksyon na sa ombudsman para sampahan ng kaso. Uh, yung napatunay o nakita nila na may paglabag sa batas, yung pagkidnap, pag-aresto kay P R R D. Pakinggan natin ito.
Sa batas, sa saligang batas, at uh, marahil may criminal and administrative culpabilities ang ibang napakatataas na opisyal.
Sa ombudsman ito.
Kaya kinakailangan tuluyang imbestigahan at patawan ng parusa kung kinakailangan itong mga opisyal na ito.
Ma'am, to be specific, anong kaso at sino-sino po yung mga personalidad?
Uh, nandito, ibibigay ko na lang sa inyo sa batas, sa saligang batas, at uh, marahil may criminal and administrative culpabilities ang ibang napakatataas na opisyal. Kaya kinakailangan Tuluyan imbestigahan at patawan ng parusa kung kinakailangan itong mga opisyal na ito.
Ma'am, kung specific, anong kaso at sino-sino po yung mga personalidad?
Uh, nandito, ibibigay ko na lang sa inyo sa batas, sa saligang batas, at uh, marahil
Okay. So, kita nyo ha? Tuloy-tuloy. Lalo akong napapabilib kay Senator Imee ngayon. So, yung pinangalanan lang niya sa press conference, lima. Eh baka nadagdagan na. Uh, magkapatid na Remulla, Secretary Boying and Secretary Jonvic. Dalawang Police General, General Marbil and General Torre. Panglima, yung Ambassador Marcos Lacanilao. So, ang pinakamaraming kaso, si General Marbil dahil uh, maraming nalabalag eh, yung uh, illegal detention niya kay P R R D at kay Secretary Medialdea. Yung hindi niya pag uh, hindi niya pinapasok, hindi niya pinalapit si V P Sara kay P R R D bilang uh, attorney of choice. Mara- marami pa eh. So, pinakamaraming kaso, uh, so far sa nalaman ko is si General Torre. Uh, so, I don't know sa inyo kung anong, marami kasing ano eh, maraming Duterte supporters na hindi pa rin kumbinsido kay Senator Imee. Okay, yung na-vlog ko kahapon, si Attorney Kaufman, pinuri niya, humanga siya sa ginawa ni Senator Imee yung Senate investigation tungkol sa pag-aresto kay P R R D. Very straightforward, prangka kung magsalita itong si Kaufman. Sabi niya, nanonood ako palagi sa Senate hearing at nakita ko kung gaano ka pursige si Senator Imee sa kanyang investigasyon. At nabasa ko na yung final report at marami kaming magagamit yung report na yon na makakatulong dito sa pagdepensa namin sa kaso ni P R R D. Sabi ko, wow! Coming from uh, no-nonsense lawyer, no, talagang straight-straight kung magsalita, walang, uh, hindi siya nagkukunwari. So lalo akong humanga kay Senator Imee yung statement na binitawan ni Attorney Kaufman. Oh, speaking of Attorney Kaufman, napakagandang uh, development ito. Uh, nailabas na, na-share na ni, basta, nakita na natin yung document, I don't know kung anong tawag doon, pleadings ba o jurisdictional argument, na hinihiling na ni Attorney Kaufman at uh, Professor Jacobs na palayain na unconditional, immediate and unconditional release si P R R D dahil walang jurisdiction ang I C C. So, ito, nakikita ko may pag-asa talagang makabalik si P R R D. Ituloy lang po natin ang ating dasal. Okay? Dasal, plus of course, yung pagkakaisa nating mga nagmamahal kay sa mga Duterte, kay P R R D. Ngayong eleksyon. O ilang days na lang. ten days to go.
Dapat maraming manalong senador na alyado ng mga Duterte. So, Duterte plus two. So, kung sino yung plus two ninyo, bahala na kayo. Basta ang aking plus two, si Senator Imee at si, si Camille Villar. O, speaking of Villar, wala na. Talagang nag-announce ang kampo ng Villar na hindi sila mag-attend sa uh, ngayong hapon o mamayang gabi kaya, merong rally ng mga alyansa sa Lucena, Quezon. Kaya lang hindi mag-attend si Camille. Kaya ang balita, si Camille Villar mag-a-attend sa Danao, uh, Danao, Cebu, kung saan nandun si V P Sara. Uh, so dito mo makikita na ano, tuluyan na umalis ang Villar and even siguro itong ano, uh, the whole Nacionalista Party, kasi doon sa press conference ng alyansa kanina, limang kandidato lang nandun. Wala si ano, well, uh, Pia Cayetano, wala doon. No? So ang lima na nandun sa press conference, Abalos, uh, Lacson, Sotto, uh, Erwin Tulfo, and Binay. Lima lang. Kaya yung alyansa naging alis isa-isa. Voltes five na lang <laughs> ang uh, natitira. Oh, wala doon. Ay, may oh, dati dose sila, yung pinagmamayabang ng uh, Pangulo na twelve zero daw ang kanilang target. <laughs> twelve zero, uh, pinaka the best of the best yung kandidato nila. Uh, kabila daw grupo o bakod, kabilang bakod, inutusan lang bumili ng suka, nagkandidato na. Oh, ano ngayon? Wala na. Hmm. Sila nang nababawasan. Ang P D P na nadadagdagan, naging kompleto. Kaya nga, oh, dati, uh, ilan lang sila? Lima lang ate. Tapos, na naidagdag na na inadapt nila si ah, pito lang nung una, pito. Tapos inadapt nila si Attorney Vic Rodriguez and Congressman Dante Marcoleta, kaya siyam. Later on, inadapt nila si Doc Mata, kaya naging sampu. O yun. Plus, plus, padagdag ng padagdag ang P D P hanggang naging plus two. O, so bahala na tayo sa plus two. Pwedeng Honasan, pwedeng uh, Querubin, Villar, Marcos. Importante, pag manalo ang Mayan, eh, mayroong kakampi ni V P Sara sa kanyang nalalap na pipintong impeachment. Ito, may post si Attorney Trixie Angeles tungkol sa kaso na naisampa laban kay Major General Nicolas Torre. So ito, basahin ko ang post. Kinasuhan ni Miss Calle, uh, Rochelle Calle, sina General Torre sa pag-detain sa kanya under an alleged Interpol notice. Ang subpoena sa baba ay yung pinadala sa umpisa ng kaso. Note yung mga respondents. So ito, inattach ni Attorney Trixie ang subpoena. So basahin ko ah, medyo maliit.
Ah. Uh, Republic of the Philippines, Office of the City Prosecutor, Makati. Ros Rochelle Calle, complainant, uh, versus Major General Nicolas D. Torre the third, Police Colonel uh, Red, Police Colonel Rosales, Police Major na Michael Nathaniel Visco, Patrolman Pajo, Patrolman Romarate, Patrolman Flores, Patrolman Agustin, Patrolman Domingo, and Patrolman Santa Maria, respondents for unlawful arrest and arbitrary detention. Parang similar ito sa nangyari kay P R R D, unlawful arrest. Okay. Subpoena. Ito yung pinadalang subpoena kay sa complainant. To Rochelle Calle. So may address sa uh, Taguig City. Hindi ko na lang basahin yung complete address. Greetings. You are hereby required to appear before the undersigned at the Office of the City Prosecutor, Makati City, uh, on April twenty-one and April twenty-eight, twenty twenty-five at two P M and then and there to testify under oath or answer clarificatory questions in the expedited preliminary investigation to be conducted to the above entitled case. Witness my hand, seventh day of April twenty twenty-five. So ang nagpirma is uh, Nicole de la Merced, Assistant City Prosecutor. So ito, ordinary civilian lang ito. At uh, magandang development ito na kahit ordinary civilian ka lang, kung gusto mong ipaglaban ang karapatan mo, eh pwede. Uh, kasi buhay na buhay ang justice system sa ating bansa. May tatlong tatlong aspect ng justice system na to, no? Uh, investigative, prosecutorial, at saka yung judicial, yung korte na. So, investigative, yun, ito, mga police, N B I, nag-investigate. Tapos, kung ka na, sampa, i-prosecute na. So, fiscal's office. Kung may nakita ng fiscal na probable cause, isasampa sa korte, at ito na, didinggin na ng korte. So, to me, buhay na buhay ang judicial system sa Pilipinas. Kaya, again, ma, uh, discuss lang natin ng kaunti yung kay P R R D na sa halos lahat ng mga nakakausap ako, magtanong ako anong masasabi nila kay P R R D, eh, Dapat dito sana uh, sinampan ng kaso at dito uh, itry o usigin. Yung sinasabi nila na walang hustisya kung siya, hindi naman siya nakaupo. Nung panahon niya, yes, dahil immune pa siya, eh, wala na. Three years na siyang hindi presidente. Eh, di sampahan ng kaso ngayon dito. Bakit doon pa sa I C C? Anyway, balik tayo dito sa kaso. Uh, unlawful arrest and arbitrary detention dahil daw sa Interpol, ano ba to? Interpol notice. So, yun yung post na, na ano, Interpol notice. So, lumalabas na nung una, inaresto, na-detain at nakalabas. Nung nakalabas na itong complainant, doon na, nag-file na ng complaint sa piskalya. So, again, uh, lesson learned from this, ano, kahit ordinary, ordinary civilians lang kayo, huwag kayong matakot. Uh, ipaglaban ang karapatan o ipaglaban ano. Kasi kung matakot, may nangyari sa inyo, dahil pulis yung ano, hindi na kayo iimik, eh talagang ano, talagang uh, kawawa ang yung karapatan nyo mabaliwala. Magtiwala lang, uh, sa tingin ko, ito is parang may kaya kasi yung ano niya is Rochelle, Rochelle Calle. So, parang may kaya din sa buhay sa tingin ko ito. Kasi bakit Interpol, Interpol ang ano, sandali, ito na tayo. Uh, alleged Interpol notice. So, ibig sabihin, hindi ordinaryong ano siya dahil ang Interpol nag-coordinate sa Pilipinas. So, P N P nakipag-cooperate, kaya inaresto siya. So, lumalabas, nung naaresto na siya, eh, I don't know kung anong nangyari. Baka kulang sa ebidensya o kulang there's some ano, pinalabas din siya. Kasi kung mabigat pa ang kaso, sana i-turn over na ng C I D G ang complainant na ito doon sa Interpol. Ay hindi, pinalabas pa rin. So, anong ibig sabihin? Kulang o there is something missing kaya pinalabas siya. O ngayon, dahil pinalabas siya, nagsampa siya ng kaso ngayon. O, yun po ang update. So, kanina, sa press conference ni Senator Imee, uh, nirecommend niya na uh, sampahan ng kaso ang mga na-involve sa pag-aresto kay P R R D. Ganito rin, unlawful arrest and arbitrary detention, sina General Mar- Marbil Torre, Secretary Boying Remulla, Secretary Jonvic Remulla, at Ambassador Marcos Lacanilao. Sana may uh, patutunguhan itong aksyon na ito ni Senator Imee Marcos. So, uh, bigyan ko kayo ng development tungkol sa ginawang pag-aresto, uh, pag-kidnap kay P R R D.
Ito na yung resulta, yung concrete action na ginawa ni Senator Imee Marcos. Sa kanyang press conference kanina, ito na. May inirekomenda niyang, nagrekomenda siya na sampahan ng criminal at administrative charges ang mga opisyal ng gobyerno na napatunayan sa kanyang committee na may nilabag na batas. Ito, basahin ko ang post ng Mindanao Times. Sabi, just in, Senate Foreign Relations Committee Chairperson Imee Marcos has called for criminal and administrative charges against senior officials over alleged irregularities in the arrest, detention, and turnover of former President Rodrigo Duterte to the International Criminal Court. However, Marcos stated that the investigation remains open as several questions are still unresolved. It also remains uncertain how many other committee members back her conclusions. So ito yung pinangalanan na masampahan ng criminal uh, and administrative case. Number one, Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Number two, D I L G Secretary Jonvic Remulla. Number three, P N P Chief General Rommel Marbil. P N P C I D G Chief Major General Nicolas Torre, and Special Envoy on Transnational Crimes Marcos Lacanilao. Okay? So, at least mayroon ng recommendation. Ano? Uh, bahala na ang um, sino bang magsampa ng kaso nito. Pwedeng ombudsman, pwedeng D O J. Kaya lang kung D O J, hindi pwede. Kaya palagay ko sa ombudsman ito eh. Uh, hindi ko lang masyura, hindi ko masyadong na panood yung kanyang ano. But sa tingin ko sa ombudsman ito, ano, magbasa lang muna ako ng mga comments ha. Ombudsman ito ang mag, uh, mag-aksyon. Okay. Mary Santo Sildes. Enough of her dramatization. No more Imee Marcos in the Senate. Okay. Sa iyo lang yan. But to me, isinama ko na si Senator Imee sa aming sample ballot. E, boboto namin siya, ikakampanya ko pa. Rico Anthony. Kahit may immunity from suit, bakit hindi kasali ang taong <laughs> ayaw magpa-hair follicle drug test? Ah, wala. Ah, immune, immune nga siya from suit, kaya hindi pwede.
Alex Micabel Lumanag, ituloy mo ang pagsampa ng kaso, Senator. Iboboto kita. So, I don't know how fast na masampahan ito ng kaso. Gracia Rivera, lubos-lubusin ang lahat na may kinalaman at kasangkot. And that is to include the pinaka-mastermind. Ah, hindi pinangalan. Sino ang pinaka-mastermind? Ah, alam na. Ah, hindi pinapangalan si Se- Secretary Boying Remulla, yung last hearing, sinabi niya, siya daw ang nag-order sa lahat. Inako niya. But I believe may mas mataas pa na mastermind sa kanya. Oh, sino? Ay, alam niyo na. Yung ano ba? Ano ba? Sunny Anticona, nasaan ang H R? Ano yung H R? Ricardo Anthony Yao, nakaredy ang group effort nila na lalapagan ng airplane. <laughs> Group effort, Secretary Jonvic Remulla nung una. Uh, very, ano, kaso lang, it's a group effort, plinano nito. But later on sa Senate hearing, wala na. Nag-deny na. Uh, ito, papansin-pansin ninyo, hindi kasama si uh, Secretary Año. Kasi di ba apat sila sa group effort? Uh, Pangulo, uh, magkapatid na, ano, ano, uh, si Pangulo, oh, pati Teodoro pala, hindi rin kasama. Sa group effort, yung kwento ni Secretary Jonvic Remulla, ang Pangulo, Jonvic Remulla, Secretary Gibo, and Secretary Año. So, kapansin-pansin, hindi kasama sa sasampan ng kaso si Secretary Gibo and Secretary Año. Okay. To me, ha, opinion ko lang ito. Hmm, hindi, ano, naniniwala pa rin ako kay Secretary Año na ito, uh, sa nagplano, ano, hindi siya kasama sa nagplano. Maybe, nalaman na lang niya later on. I, I'm sorry, ha, opinion ko lang ito kasi kilala ko si Secretary Año, nakasama ko siya. Uh, halos sabay kaming pumasok sa serbisyo. Naging classmate ko siya sa Command and General uh, Staff Course. Hindi niya magagawa ito. My opinion lang yun. Okay. Kaya natutuwa ako at hindi kasama si Secretary Año sa sasampa ng kaso. Naniniwala ko yung sinabi niya na masakit din para sa kanya yung nangyari kay uh, P R R D and I believe it. Anyway, kanya-kanya tayong ano, uh, paningin o opinion. Okay. Eduardo Mercado, sabi niya, Teodoro of D N D and the duty officer of the day in Villamor Air Base should be included, and the owner of the pilot, co-pilot. Ah, by the way, tempor, kwan pa lang, initial list lang pala ito kasi itutuloy pang investigation. Baka madagdagan. Baka madagdagan. Oh, yung pilot at saka co-pilot.
Harold Oy, wala rin to pupuntahan dahil wala ng batas sa Pilipinas ngayon. Pagtatakpan lang din ni Pag ombudsman ang humawak nito, palagay ko may pupuntahan. Kasi bago lang ngayon, no? Nagpalabas ng order ang ombudsman. Sinuspend nila si Cebu Governor Gwen Garcia. Napakalapit sa admin, Pangulong Marcos, ang mga Garcia. Kaya lang sinuspend pa rin ng uh, ombudsman. Kaya ko may pag-asa pa ito. Magtiwala lang tayo sa ombudsman. At may papupuntahan itong aksyon na ito ni Senator Imee.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.